No way! You can get away with this. No way! You will have to answer for this. No way! You just can't go on and on with your slanders against the man of God. No way!
Gagamit muna ako ng internal evidence. Pakibasa mo nga ang chapter four, one hundred fifty-seven ng Quran.
And for their saying, Indeed we have killed the Messiah, Jesus, the son of Mary, the messenger of Allah. And they did not kill him, nor did they crucify him, but another was made to resemble him to them. And indeed, those who differ over it are in doubt about it. They have no knowledge of it except the following of assumption. And they did not kill him, for certain.
Hindi siya napatay at hindi siya napako ng mga Hudyo. Bakit? Kasi hindi pinahintulot ng Diyos yun eh. I will use external evidence. I'm going to use now the Bible. Pakibasa mo nga yung Deuteronomy chapter eighteen verse nineteen.
Sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata labinwalo, ikalabinsyam na taludtod. At mangyayari na sinumang hindi makikinig sa aking mga salita na kanyang sasalitain sa aking pangalan, ay aking sisiyasatin yaon sa kanya.
Tuloy.
Aklat rin ng Deuteronomio, Kabanata labinwalo, ikadalawampung taludtod. Ngunit ang propeta na magsasalita ng salitang may pagpapalalo sa aking pangalan na hindi ko inuutos sa kanyang salitain, o magsasalita sa pangalan ng ibang mga Diyos, ay papatayin nga ang propetang yaon.
Yan ang prophecy sa Bible. Yan ang gustong patunayan ng mga Hudyo. Itong si Jesus peke. Bakit? Kasi may hulay ang sino mang nagsasabing siya'y propeta na galing sa Diyos-Diyosan, mapapatay. Kasi yung mga taong napapako sa krus, anong klaseng tao yun, kapatid?
Deuteronomio, Kabanata dalawampu't isa, dalawamput dalawang taludtod. Kung ang isang lalaki ay magkasala ng kasalanang marapat sa kamatayan, at siya'y patayin, at yung ibitin siya sa isang punong kahoy. Deuteronomio, Kabanata dalawampu't isa, ikadalawamput tatlong taludtod. Ay huwag maiwan buong gabi ang kanyang bangkay sa punong kahoy, kundi walang pagsalang siya'y iyong ililibing sa araw ding yaon, sapagkat ang bitin ay sinumpa ng Diyos, upang huwag mong ihawa ang iyong lupa na binibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos na ipinamana.
Ah, yung palang napapako sa punong kahoy, sa makatuwid ang napapako sa krus, sinumpa ng Diyos. Yan ang matibay na dahilan ng mga Hudyo na kapag ika'y nagsasabing propeta ka, eh napatay ka, eh napako ka, peke ka, peke, peke.
Kaya ngayon ang Hudyo, hindi manalo-nalo ang Christian sa debate sa mga Hudyo eh. If Jesus is the Messiah, why He was crucified? Why He died on the cross? Because the Messiah, according to the New Testament, will what? Will lead us. Di ba? Mamumuno para sa amin. Against what? Against Romans. Against all nations. He will be the king. He will be our king, our leader to establish the kingdom of Israel. Unfortunately, hindi naman ganun ang Jesus niyo eh. Kaya nga ako, kung hindi ako napatnubayan ni Allah, malamang naniwala ako sa mga Hudyo that Jesus was a false Messiah. Jesus was a false prophet. Why? Because the prophecy regarding the Messiah, according to the Old Testament, according to the books of the Jew, hindi akma kay Jesus Christ, because the Messiah will not be crucified. There is no such thing as Messiah that will be crucified. Sabi ng iba, Jesus Christ came here to die for our sins. I beg to disagree. Jesus never wanted to die. Ayaw niyang mamatay. He was asking God regarding his matter. Matthew chapter twenty-six verse thirty-eight hanggang thirty-nine.
Sa aklat ni Mateo, Kabanata dalawampu't anim, ikatatlumpu't walong taludtod. Nang magkagayoy, sinabi niya sa kanila, namamanglaw na lubha ang kaluluwa ko hanggang sa kamatayan. Mangatira kayo rito at makipagpuyat sa akin. Mateo, Kabanata dalawampu't anim, ikatatlumpu't siyam na taludtod. At lumakad siya sa dako paroon, at siya'y nagpatirapa at nanalangin.
Paglakad niya sa malayo, siya'y
Siya'y nagpatirapa at nanalangin, na nagsasabi, Ama ko, kung baga maaari ay lumampas sa akin ang sarong ito.
nanalangin. Ano sabi niya? Let this cup remove from me. Ano yung cup na yun? Yun ay cup, saro ng kamatayan. Tuloy.
Gayon may huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo.
O, ayaw niyang mamatay eh. Natatakot siya eh. Umiiyak siya. Nagpatira pa sa Diyos. Hindi sa Diyos. Nagdasal sa Diyos eh. Paano may Diyos pa na nagdadasal sa Diyos? And if God is composed of three, eh yung salitang Diyos, umaakma lamang sa isa.
At anong sabi ng Bible regarding this matter? When he was asking God, I don't want to die. Please help me. Chapter five verse seven ng Hebrew. Ano sabi?
Sa aklat ng mga Hebreo, Kabanata lima, Kapitong Taludtod, na siya sa mga araw ng kanyang laman ay naghandog ng mga panalangin at mga daing na sumisigaw ng malakas at lumuluha doon sa may kapangyarihang nakapagligtas sa kanya sa kamatayan.
At
At siya'y dininig dahil sa kanyang banal na takot.
yung pala si Jesus Christ, wala naman pala kaming pagkakaiba. Bakit? Sapagkat ako'y humihingi din ng tulong sa Diyos. Si Jesus humihingi din ng tulong sa Diyos. Nanalangin sa Diyos. Nagmamakaawa. Anong sabi? Na may pagtangis at pagluha. Kanino? Sa Diyos na may kapangyarihan sa Kanya na magligtas sa kamatayan. At siya'y
Dininig dahil sa kanyang banal na takot.
banal na takot. Si Jesus pala may banal na takot. Kanino? Sa Diyos. At siya'y dininig. Ano yung sabihin ng dininig? Pinakinggan. Ayaw niyang mamatay. Nagmamakaawa sa Diyos na may kapangyarihan. Tingnan niyo, may kapangyarihan na magligtas sa Kanya sa kamatayan. At siya'y dininig. Ano yung sabihin nun? O di hindi siya namatay.
No way! You cannot deceive this world by trying to spread the lies about Prophet Muhammad. No way!